At ngayon po, kamustahin natin ang paghahanda ng ating pambansang kamao na tinagurian ding Mexicutioner dahil naubos na lahat ng mga Mexikanong boksingero. At magandang gabi sa iyo, Congressman Manny Pacquiao. Congressman, kumusta?
Hello, magandang gabi sa iyo, Jessica, at sa lahat ng mga nanonood ngayon.
Oo. Okay, sa totoo lang, anong nararamdaman mo na maghaharap uli kayo ni Marquez? Ano ba to? Parang excited ka o parang iniisip mo, siya na naman?
Parang <laughs> nakakasawa pero okay lang, excited din ako dahil hindi niya inaamin na natalo ko siya. Maganda 'yan. Kailangan nating hindi pa tapos yung trabaho natin, kailangan i-prove talaga na yung manggagaling sa bibig niya na natalo ko siya.
Okay, so mainit ka na rin. Gustong-gusto mo rin siyang mapahiya. Sa totoo lang, Congressman.
<clears throat> Marami siyang sinasabi. Ako, wala naman ako masyadong sinasabi.
Parang ngayon lang kita nakita ng ganyan, yung medyo napipikon. <laughs> Pero good match ba kayo ni Marquez, Congressman?
Ha?
Good match ba kayo? Parang talagang kayo ang magkatapat? Ganun ba tansya mo o hindi?
Sa tingin ko maganda naman yung laban namin at ngayon lang, itong laban na to is, itong fight na to na talagang hindi kamukha ng ibang mga ano na nababaitan ako sa ibang mga kalaban ko. Dito, hindi naman ako galit, hindi ako galit sa kanya. Friendly pa rin ako sa kanya, pero I mean may namagitan pa rin na yung siyempre yung asar at pagdating sa laban, siyempre galit na.
Oh, eh kasi kanina sa 24 oras sabi niya, sa ring lang naman daw kayo magkaaway, no? Pag wala daw kayo sa ring, eh, kaibigan ka raw niya. Totoo ba yon o showbiz lang?
Sa labas ng ring naman, kaibigan ko naman lahat, walang personalan. Kaya nga sinasabi ko, pagdating sa taas ng ring, may kakaibang, siyempre, hindi ko maisip yung pagkakaibigan namin sa labas ng ring. Hindi kamukha ng ibang mga laban na kaibigan ko sa labas ng ring, pagdating sa taas ng ring, naisip ko pa rin pagiging magkaibigan namin. But this time, magkaibigan kami sa labas ng ring, pagdating sa taas ng ring is may kakaiba, may ibang galit.
Oh, mukhang malalim ito ha. Pero <laughs> Congressman, sabi nila ito daw si Marquez, parang Pilipino rin kasi kahit tumumba na, bumabangon pa. Yun daw ang dapat mong paghandaan.
Yes, believe ako dyan na kahit na tumumba na yung fighting spirit nito, napaka talagang solid, strong fighter ito si Marquez at hindi natin pwedeng i-underestimate at kumpiyansahan.
May mga nagsasabi, kabilang na si Sugar Ray Leonard, no, na baka raw ma-upset ka o baka matalo ka raw ni Marquez. Ano ang reaction mo dito, Congressman?
Bahala ng Panginoon, siya lang nakakaalam at ang trabaho namin is to train hard, dasal sa Panginoon, pagtitiwala sa Kanya.
Okay. Congressman, kumusta naman ang iyong training? Meron bang kakaiba na tinuturo sa'yo dito sa training na to considering na pangatlong paghaharap nyo na ni Marquez?
Sa preparation for this fight, hindi na ako masyado mahirapan dahil kabisado ko na yung style niya. At alam ko na kung anong mga gagawin ko sa training, anong mga strategy na dapat kong gawin. At siyempre, ang pagtutuunan ko ng pansin ngayon is yung talagang yung to have a strong body for this fight.
Congressman, may tanong po yung isa nating Use Cooper sa Facebook. No? Ang kanyang pangalan ay si Von Andre Sarmiento. Ang tanong niya, kung si Marquez umiinom ng natural juice, anong ritual mo naman ang hindi pa namin nalalaman? Natural juice, ihi niya.
<laughs> Sa ako, ano lang, yung orange juice o tubig lang. Gusto ko nga, hinihintay ko kanina kung tanungin sa mga ating mga kaibigang mga media yung for this training ba na gagawin ni Marquez is iinom ulit siya ng sarili niyang ihi.
Oo daw.
<laughs>
Sabi niya, 3 months ba before bawat laban niya, umiinom siya daw talaga ng ihi.
Ha?
At may video niya na sa YouTube. Kaya mo ba yon? <laughs> Mukhang doon ka niya talo ha, Congressman.
Okay lang siguro yun, matamaan ako ng suntok, wag lang yung painumin ako ng <laughs> ihi.
<laughs> Tinola ka na lang at malunggay. Maraming salamat, Congressman Manny Pacquiao.
Malunggay na lang, malunggay.
Good luck sa inyong laban sa Nobyembre.
Thank you.
Pero in the meantime, good luck din sa inyong World Promo Tour, sa inyong muling pagtatapat ni Juan Manuel Marquez. Maraming salamat po.
Salamat, maraming salamat. Thank you.